Mr. D.
RodrigoDuterte is on a plane on his way to The Hague.
Si Rodrigo Duterte, ang kontrobersyal na dating Pangulo ng Pilipinas, ay inaresto ng International Criminal Court. Ang kanyang pamumuno na kilala sa mga brutal na patakaran laban sa droga, ngayon ay nasa ilalim ng matinding legal na pagsusuri. Ngunit ano ang nagdala sa sandaling ito? Paano umakyat sa kapangyarihan si Duterte? At ano ang mga krimen ang inaakusahan sa kanya? Ngayon, sumisid tayo sa kwento sa likod ng pag-aresto ng ICC kay Duterte. Si Rodrigo Duterte ay nahalal noong 2016.
As President of the Philippines, preserve
Of the Philippines, preserve, and defend.
Siya ay mabilis na naging isa sa pinaka-polarizing na tao sa politika ng Pilipinas. Ang kanyang pangako na wakasan ang krimen sa bansa, partikular ang mga kaso na may kaugnayan sa droga, ay umantig sa milyon-milyong mga Pilipino. Ngunit ang kanyang pamumuno ay tinampukan ng kontrobersya mula sa simula. Kilalang kilala sa kanyang walang paligoy-ligoy na pamamaraan,
Either you kill me or I will kill you, idiots.
tahasang inamin ni Duterte ang kanyang kahandaang pumatay ng mga kriminal at mga nagbebenta ng droga. Ang kanyang kilalang digmaan laban sa droga ang naging pangunahing bahagi ng kanyang pagkapangulo. Ngunit, ang pamamaraang ito ay nagdulot ng matinding kritisismo kapwa sa lokal at internasyonal na antas. Ang kanyang digmaan laban sa droga ay nagbuwis ng libu-libong buhay. Ang opisyal na bilang ay naguulat ng mahigit 30,000 na ang namatay dito. Ngunit naniniwala ang organisasyon ng mga human rights at mga kritiko na ang tunay na bilang ay maaaring mas mataas pa. Inilarawan ng Duterte government ang mga ito bilang collateral damage sa laban kontra droga. Ngunit para sa marami, ito ay mga extrajudicialkillings na lumalabag sa mga pangunahing karapatang pantao. Habang pinuri ng mga taga-suporta ni Duterte ang kanyang paglilinis sa kalye, ang mga pandaigdigang katawan tulad ng United Nations, mga grupong pangkarapatang pantao at ang European Union ay naghayag ng matinding pag-aalala tungkol sa mga extrajudicialkillings at pang-aabuso sa kapangyarihan.
Noong 2018, nagsagawa ng investigasyon ang International Criminal Court or ICC sa paghawak ng gobyerno ng Pilipinas sa gera kontra droga. Sinuri ng ICC kung may mga krimen laban sa sangkatauhan na nagawa sa panahon ng panunungkulan ni Duterte. Tapos tumanggi ni Duterte na makipagtulungan na sinasabi na ang kanyang paniniwala ay walang hurisdiksyon ang ICC sa mga usaping pang-Pilipino, nagpasya ang ICC na magbukas ng formal na investigasyon. Kahit na nagmatigas si Duterte, nagpatuloy ang ICC sa kanilang investigasyon. Nangalap ng ebidensya at testimonya mula sa mga biktima, mga human rights organization at mga dating opisyal. Pagdating ng 2021, nakakalap na ng sapat na ebidensya ang ICC na nagpapatunay na si Duterte at ang kanyang administrasyon ang responsable sa mga sistematikong krimen. Ngayong Marso 2025, matapos ang mga taon ng mga legal na laban at pagtutol sa politika, nahuli na si Duterte. Ang pag-aresto ay nagmula sa mga kaso ng crimes against human rights, kabilang ang extrajudicialkillings, torture at iba pang anyo ng pang-aabuso sa panahon ng kanyang kampanya laban sa droga. Kahit na wala na siya sa pwesto at kapangyarihan, ang pag-aresto kay Duterte ay kumakatawan sa pagtutulak ng pandaigdigang komunidad na panagutin ang mga lider sa mga paglabag sa pandaigdigang batas. Ang kanyang pag-aresto ay isang malaking hakbang para sa mahabang proseso ng paghahanap ng katarungan para sa mga biktima ng gera laban sa droga. Si Duterte ay nahaharap sa maraming kaso, kabilang ang mga krimen laban sa sangkatauhan na pangunahing nagmula sa kanyang gera laban sa droga. Ang mga grupo ng karapatang pantao ay nag-aakusa na ang kanyang gobyerno ay nag-endorso, nag-udyok o nabigong pigilan ang malawakang pagpatay sa mga gumagamit at nagbebenta ng droga. Ipinahayag ng ICC na ang mga aksyon ni Duterte ay maaaring nagdulot ng sistematikong pagpatay na pinahihintulutan ng Estado sa buong bansa. Pagkatapos umalis ni Duterte sa kanyang posisyon noong 2022, nagpatuloy ang investigasyon ng ICC. Ngunit hindi agad dumating ang kanyang pag-aresto. Ngayon lamang sa taong 2025 na ang mga kinakailangang hakbang sa batas ay isinagawa upang siya ay arestuhin. Gayunpaman, ang desisyon ng ICC na arestuhin si Duterte ay nagmamarka ng isang malaking hakbang patungo sa hustisya sa kabila ng mga pagsisikap ni Duterte na iwasan ang pananagutan.
Ito ang halimbawa ng kahina-hinala sa libo-libong extrajudicialkillings sa Duterte administration. Si Kian de los Santos ay isang 17 years old na estudyante na pinatay ng mga pulis sa isang drug raid sa lungsod ng Caloocan. Ang CCTV footage at mga testimonya ng mga saksi ay sumasalungat sa mga pahayag ng pulisya na si Kian ang unang nagpaputok sa kanila. Sa halip, ipinakita ang ebidensya na siya ay hinila sa isang eskinita, binigyan ng baril at pinagsabihang tumakbo bago siya barilin. Ang kanyang kaso ay nagdulot ng pambansa at pangdaigdigang galit. Ngunit noong 2018, tatlong pulis ang nahatulan sa kanyang pagpatay, na naging isa sa mga bihirang kaso kung saan ang mga otoridad ay pinanagot. Kaya ano ang susunod na mangyayari? Ngayong nahuli na si Duterte, magpapatuloy ang ICC sa kanilang paglilitis. Si Duterte ay inaasahang dumating sa Hague, Netherlands 2 araw matapos maaresto. Pagkalapag naman ay agad siyang ire-ready para humarap sa korte. Sasampahan siya ng formal na kaso ng mga crimes against human rights at ang mga kaso ay dadalhin sa paglilitis sa Hague. Ang ICC ay magpapakita ng ebidensya at papayagan ang depensa ni Duterte na magbigay ng mga kontra-argumento. Duterte ay madedetena sa Hague Seaside Suburb of Scheveningen. Ito ang detention units ng ICC na parte ng Dutch prison na ngayon ay meron ding 5 ICC prisoners na iniimbestigahan. Ang kulungan nila ay may bed, maliit na table, TV, cabinet, toilet, lababo, at intercom. Maaari ring mag-ehersisyo ang mga nakadetena. 3 beses din sila kumakain at merong kusina na pwedeng magluto ang lahat ng nakadetain. Maaaring tumagal ng ilang taon ang paglilitis, ngunit kung mapapatunayang nagkasala, maaaring humarap si Duterte sa mahabang pagkakakulong. Habang umuusad ang proseso ng legal na usapin, maraming Pilipino siyempre kasama ang international community ang masusing magmamasid sa kaso dahil ang kalalabasan nito ay magpapakita sa buong mundo na walang sinuman ang mas tataas pa sa batas. Ang kakalabasan ng paglilitis na ito ay maaaring magdulot ng pangmatagalang epekto. Hindi lang para kay Duterte, kundi para sa mas malawak na issue ng paglabag sa karapatang pantao sa Pilipinas. Kung mapapatunayang nagkasala si Duterte, magbibigay ito ng matinding mensahe na kahit ang mga makapangyarihang lider ay maaaring managot para sa mga krimen laban sa sangkatauhan.
Maaaring makaapekto rin ito sa hinaharap na direksyon ng politika sa Pilipinas, kung saan marami ang nagtatanong kung ito ba ay sadya ng administrasyon o hustisya galing sa ICC. Dahil alam naman natin, may mga bangayan na nangyayari ngayon sa gobyerno at oposisyon.
Interpol asked for help and we obliged.
Ang pag-aresto kay Rodrigo Duterte ay isang historic na sandali sa parehong kasaysayan ng Pilipinas at international community. Isang pangulong minsang matapang na tumanggi sa pandaigdigang pangangasiwa ay ngayon humaharap sa isang legal na laban sa mismong hukuman na kanyang sinubukang baliwalain. Ang mga darating na buwan at taon ang magtatakda kung si Duterte ay mananagot sa kanyang mga aksyon. At syempre kung magkakaroon ng katarungan para sa libo-libong biktima ng kanyang gera laban sa droga.
I'm about to land sa Hague. Ako ang managot sa lahat.
May seryoso tayo ngayon, pero anong masasabi nyo sa desisyon ng ICC na arestuhin si Duterte? Naniniwala ka bang magkakaroon ng katarungan o magkakaroon ng hadlang sa kaso? Iwan ang inyong comments below. The end! Huwag kalimutang i-click ang subscribe button at bell icon ni Mr. Di para masaya every day! See you, D-Fam!